Ano mo, umiyak na si Ruby sa ginawa mo.
Bakit ganyan ang ginagawa mo sa akin?
Pinakulam mo. Tinutulungan ka naman pala niya.
Agahan mo, agahan ko. Ako nagdadala, ako bumibili. Pag may kailangan ka, doon ako. Pag magpasama ka, sinasamahan kita. Lahat ng tinulungan ko ah. Kung meron ba akong hindi sa inyo, wala naman ah.
Sige. Sator. Sige, lakad mo. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Nalalakad mo na?
Konti.
Arepo. Tenet.
Dito na lang.
May gusto siya sabihin. Kaya siya totin natin sa Cebu yan. Sige, Rosmel. Isipin mo si Ruby, ha? Umpisa na natin, ha? Ah. Sige. Mahal na Ama ng Diyos na lahat. Basbasan niyo po si Rosmel na wala mangyari sa kanya. Bigyan ng liwanag at di masaktan. Gusto lang namin matawag yung nagpapasakit kay Ruby na pumasok sa kanya. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Ruby na pumasok kay Rosmel. Mga gabay kong elemento, pakitulak niyo na sa katawan ni Rosmel ang nagpasakit kay Ruby. Mulay sa patamunti, Santo Toto Domini, Likum Salikum, It Salorum, Rojoria, Salaria, Listagitak Nata, Pranata, Kabanata, Santa Mater, Di Akadsilman, Akabadyo, Eric Salbala, Santa Magnya, Inambirin, Maria Ludiam, Silim, pasok na. Kaibigan, bakit nyo naman pinaglalaro si Ruby? Ano ba galit nyo dyan? Nagagalit kayo dyan? Nagagalit kayo dyan? Nagagalit ka ba? Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na ba sa kanya? Ha? Sagot! Titigilan mo na, pinagawa mo lang eh, ikaw gumawa. Ha? Ara makta maksadam, ara makta maksadam, patento pero aring aring ringangin, ara makta maksadam, Apoy at kuryente, sigaw ang masama espiritu ito sa ngalan ng Diyos mo. Ang gumawa kay Ruby, sigaw at nagpagawa.
Ampung beses mindi sa torre potensya, payat kuryente, dadalo sa katawan. Di matitiis 10 beses mindi, mainit na mainit ang papel nito na may kriyo. Exact makasopas ko. Titigilan mo na si Ruby. Si Ruby. Sagot! Titigilan mo na. Ha? Titigilan mo na. Sagot, mangkukulam. Titanggalin mo na yan. Ha? Tatanggalin mo na. Titigilan mo na yan. Ha? Sagot! Tatanggalin mo ba? Ha? Tatanggalin mo!
Oo.
Bakit mo yan kinulam? Ano yan? Pinagawa mo, ikaw gumawa.
Ganyan na talaga ako. Simulat sapul. Kaysan ka magtanong. Sa buong Western, itanong mo kung anong mga ginawa ko sa kanila. Ikaw, tinulungan din kita, di ba?
Ano mo, umiyak na si Ruby sa ginawa mo.
Bakit ganyan ang ginagawa mo sa akin?
Pinakulam mo. Tinutulungan ka naman pala niya.
Agahan mo, agahan ko. Ako nagdadala, ako bumibili. Pag may kailangan ka, doon ako. Pag magpasama ka, sinasamahan kita. Wala naman talaga tinulungan ko ah. Kung meron ba akong hindi sa inyo, wala naman ah. Magmula sa packing hanggang sa opisina, hanggang sa ano, pag may nagpatulong sa akin, nakahanda akong tumulong. Pero ginagawa mo pa ako ng ganito. Wala naman akong ginagawa sa'yo kasalanan.
Opo.
Grabe ka naman, pinakyaw mo naman ang mga kasama mo.
Tapos, ako, sino susunod mo? Ubusin mo kami sa pabrika? Ganyan ka na ba taga kasama?
Hoy!
Diyan lang po sa Canumay yan.
Sa may ano, Bulacan. Ay sa ano,
Malinta.
Valenzuela po.
Valenzuela.
Valenzuela. Canumay, Valenzuela yun.
Laki kayo walang yun.
Oo.
Patong-patong na yun na.
Marami na kinulam pala yun.
Oo. Tagalog ka lang sa eskwelahan? Ha?
Sa pabrika po yan eh.
Eh bakit ganun ka naman magpakulam? Ang dami mo naman pinakulam. Ang lalaki ba ng atraso sa'yo niyan? Ano? Magkano ba binayad sa'yo? Magkano? Sagot!
1,500.
1.5, mura lang pala pakulam dito eh.
Oh, 1.5 kala ko sisingilin pa na mataas.
<laughs>
Namerwisyo pa ng 1.5.
Pagpatay, magkano? Pagpapatay. Magkano ang singil mo niyan?
2,000.
Pagpatay, papatay. Ha?
2,000.
Saan ka ba matatagpuan? Nandito ka lang naman ha. Wala ka naman sa ano. Nasaan ka ba? Saan ka mapupuntahan sakali?
Capiz.
Kapis? Pagka pinagawa sa'yo, ilan araw bago mamatay? Ha?
3 araw.
Yung bahay mo. Maging kaibigan mo lang ako. Ha?
Tanggalin mo na, Nay. Umasa ka. Pupunta ako sa'yo doon. At makikipagtulungan ako sa'yo. Tanggalin mo na lahat yan nang makalakad na yan. Gumagaang na. Takutin mo na, Nay. Ba't ang ayaw mo tanggalin? Sige na, walang problema. 1.5 lang mo naman binigay sa'yo. Balik ko lahat yun. Tanggalin mo lang yan. Tanggalin mo na, Nanay Maria. Ganun na, mahawa ka naman sa kanya. Hindi ah, babalik yan. Pabalikin mo na yung pagpalit ng binti ah.
Hindi na pantay, gano'n. Hindi siya maliit.
Magaang na?
Medyo.
Ah, sige nga, ilakad mo nga. Dandahan lang, step by step. Sige. Sator. Sige, lakad mo. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Nalalakad mo na?
Konti.
Arepo, Tenet.
Dito na lang.
Opera. Rotas. Salvame. Nilalakad mo na? Hindi ka nakakalakad ng ganyan?
Sa tanghali nilalakad ko pero 'pag yung bandang oo, minsan nilalakad ko din minsan pero 'pag may oras kasi pagdating ng 3:00, 6:00 hindi na ako makatayo, hirap na ako.
Hindi, yung walang tungkod. Hindi. Oh. Nanay Maria, pikit ka. Nanay Maria, yung alas 3, alas 6, pwede nyo na ba tanggalin yan? Nanay? Nanay Maria,
Lalo na 'pag yung 12:00 ng gabi.
pwede nyo na ba tanggalin nyo yung mga binanggit na oras? Na wag nyo na, hindi siya nakakalakad sa ganun oras eh. Pwede nyo na ba tanggalin? Nanay Maria,
Uy.
pwede nyo na ba alisin yon yung anong oras?
3:00, 6:00 tapos 12:00 ng gabi hindi na ako makatayo ng gano'n.
Oo. Tatanggalin nyo na yan.
Hindi may oras siya, no?
Alas 3, alas 6, alas 12 ng gabi.
Lagi.
Para makatulog na siya. Dinasalan nyo ba?
Oo, sige. Oo.
Alisin mo na yung dasal sa kanya. Bawiin mo na. Sige, hawakan mo ulo niya. Tanggalin mo na. Binabawi mo na yung dasal. Dasalan mo yan nang makatulog na.
Ako, di ko pa rin. Kaya ano ko ba rin? Ito naman, di sarili ka pa di ko na ba di pa siya.
Kumaang? Ha? <laughs> Makakatulog na yan. Yung alas 3, alas 6, hindi mo na babalikan, alas 12. Ha?
Di na.
Pangako mo yan, Nanay Maria, ha?
Oo.
Ako yung pupunta sa'yo para magpasalamat. Rene, palit naman kayo, Rene. Ikaw naman mo po dito.